Kilala ang Dallas Mavericks na isa sa mga koponan na malakas mula noon at mapahanggang ngayon, ngunit sa kabila ng magandang pagtakbo para sa koponan, hindi maiiwasan na magkaroon talaga ng mga problema. Ang isang malaking katok sa unang bahagi ng 2020 season para sa Dallas Mavericks ay palaging ang kanilang magkapareho sa mahinang depensa. Sa ngayon karaniwang ginagawa nilang hayaan si Luka Doncic na ilipat ang bola at umiscore ng ilang mga puntos. Kamakailan ay pumasok si Kyrie Irving sa aksyon na ito at nagdagdag lang ng mas maraming firepower sa opensa. Sa kasamaang palad, hindi pa rin napatunayan ng Mavs na mali ang mga nagdududa sa kanilang mga kakayahan sa depensa at ipinakita ito kamakailan sa kanilang pagkatalo sa Sacramento Kings. Hindi man lang natuwa ang head coach na si Jason Kidd sa kanilang pagganap at inihayag niya kung bakit natalo ang koponan. Sa kanyang pahayag nilinaw niya na naging mahina ang koponan pagdating sa depensa at itinutukoy niya dito kung ano ang susi na dapat gawin para sa kanilang panalo. Napatunayan nga na tama si Jason Kidd sa kanyang matibay na pagmamasid, dahil ang Mavs ay ang ikalimang pinakamasamang koponan sa mga tuntunin pagdating sa defensive rating. Sa naganap na laro, hindi rin gaanong nagbunga ang opensa ng Mavs laban sa Kings. Nagtala si Luka Doncic ng 25 points, 10 rebounds at 7 assists, at sinundan ito ni Kyrie Irving na may sariling 23 points, 2 rebounds at isang assist. Ngunit hindi lang nakakahawa ang scoring bug sa pagkatalo na ito, tanging sina Tim Hardaway Jr. at Josh Green lamang ang umiscore ng halos 10 points na naging dahilan ng kanilang malawakang pagpasok sa pagkatalo. Naging malungkot ngayon ang Golden State Warriors matapos matalo ng 6 na sunod na laro, kabilang ang nagkaroon sila ng magandang pagkakataon na manalo, ngunit sa bandang huli ay natalo pa rin. Sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag matapos ang overtime na pagkatalo ng Golden State laban sa OKC Thunder noong Sabado ng gabi, ang superstar point guard na si Stephen Curry ay naging malupit na tapat tungkol sa pangangailangan ng koponan na dapat ayusin. Sa kanyang pahayag sinabi ni Steph Curry ang problema tungkol sa sunod-sunod na pagkatalo, nilinaw niya na nangangailangan ito ng madaliang pagkilos, sinabi niya na dapat itong ayusin sa lalong madaling panahon. Bagamat madaling sabihin na ito ay maaga lamang ng season, ngunit magiging delikado ito pag nagtuloy-tuloy, si Steph Curry ay malupit na tapat sa kanyang pagtatasa na ang 6 na sunod-sunod na pagkatalo ay walang alinlangan na nagdudulot ng pakiramdam ng pagkaapurahan. Ito ang ganap na tamang pag-iisip para sa koponan, lalo na pagkatapos ng nakaraang season kung kailan hindi na talaga nakahanap ng paraan ang Warriors. Sa pagnanais na maiwasan ang pag-ulit ng nakaraang season, alam ng Golden State na kakailanganin nilang maging mas mahusay kaysa sa simula ng taon at higit na mas mahusay kaysa sa nangyari noong sunod-sunod na pagkatalo.
Sa usapang ito, tapat si Stephen Curry sa pag-amin sa mga problemang nakikita sa buong sunod-sunod na pagkatalo na kailangang ayusin.